Morning, pahinga muna kami. Napagod yung aso. Napagod sa walking na ginawa namin. Tapos, ito nga, papahinga sila sa Puregold dito sa Herbosa. Kasi bukas yung pinto rito, lumalabas yung aircon. Kaya nandun sila sa tabi ng pintuan. Ayan. Presko. Itong asong ito, nung tuta ito, yan ang kalaro nito. Si Summer, kalaro ni Summer yan. Nung tuta siya. Ayan. Ngayon malaki na siya. Malaki na. Kalaro niya yan nung araw, nung tuta yan. Eh, malaki na. <laughs> Malaki na siya. <laughs> Di ba, Summer, naglalaro kayo noon? <laughs> Nung tuta siya. Eh, kasi maliit eh. Dito kami sa Puregold ngayon. Sa Herbosa. Ayun yung karatula, oh. Ayan.
Ayan. Ito, sarado pa ito. Yung mga pang-hardware, mga silya, ganyan. Meron. TV Mart naman to, TV Mart. Yan, mga school supply, ganyan, ang paninda niyan. Itong Puregold, siyempre, grocery. <laughs> Kaya, pahinga lang muna kami kasi napagod. Ito si Winter. Tsaka si Summer naman yan. Si Summer. Okay. Pahinga, pahinga, pahinga. Rest. Medyo mahaba kasi yung pag-ikot-ikot namin sa aming barangay para may exercise sila. At the same time, ako may exercise din ako. Bubukas na yata rito. Bubukas na. <laughs> Sa DB Mart. Yan ang tingnan na ako. Bubukas na yan, ha. Bagay, oras na nga naman eh. Alas 9 na siguro kaya bubukas na. <laughs> So, hanggang dito na lamang ang ating video, ano? Uwi na kami siguro. Uwi ko na sila. Uli na kami, uli, uli. Yan, kaluguran. Amasyal kaya rin aso ko, papasyal ko na balang aba. Exercise. Exercise ko lang, kalupa nini. <laughs> Winter. Ito naman si Summer. Si Summer. Yan. <laughs> Pero hindi pa nakaka-score siya na si Winter. Ibig sabihin nakaka-score, hindi pa siya nakakaduli, puro wiwi lang siya. Mababait sila, mga Shih Tzu sila, mababait. Yung mga Shih Tzu pango, pangit yun, mga nangangagat yun. Matatapang, mga ito, mababait ito, hindi sila pango. Okay, dito kami sa Puregold. Puregold Herbosa at saka DB Mart. Ayan, DB Mart yan. Yan naka-blue. DB Mart yan. Okay. Dalawa ang aming ano, pwesto. DB Mart at saka Puregold. Yan. Pwede na siguro umuwi yan. Iuwi ko na para makapagpahinga na rin na kami pare-pareho. Ganyan po pag-aalaga ng aso, ano. Pag may aso kayo, talagang ibibigay nyo yung mabuti sa kanila kasi man best friend ang tawag nila dyan sa aso. Man best friend. Itong aso kong dalawang ito, yan, yan. Lahi silang Shih Tzu. Magkaibang pinagmulan, yung isa Laguna, yung isa sa Cavite. Pero magkalahi sila. Mabait silang pareho.
So, kasi malamig yung pinto, lumalabas yung aircon kasi. <laughs> Bukas ang pinto. Bukas. Dito bukas din. <laughs> Wow, <laughs> ibang klase po rito. Yung TV Mart at saka yung Puregold, bukas ang pinto, lumalabas talaga lamig. Okay lang sa kanila yan. Kaya <clears throat> kapag umiikot kami ng aking mga aso, dito nagre-relax-relax sila. Siyempre, pati ako nadadamay. <laughs> Sila dito sila. O, sige, hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Ano? Basta alagaan niyo pong mabuti yung mga aso. No, huwag niyo sila pababayaan kasi man best friend yan. At nakahanda na naman yung pagkain nila pag uwi ko. At ay balon-balonan ng manok at saka pedigree. Huwag niyo sila pakainin ng tira-tira. Ito po, hindi kumakain ng tira-tira. Araw-araw pinagluluto sila ng atay balon-balonan ng manok. Kaya dapat ganyan pong gawin niyo sa mga aso, ano? Kahit aso yan. Kasama namin natutulog yan sa gabi yan. Kasama yan namin sila sa paghiga, pagtulog. Yan. Siyempre, malinis naman sila. Inalagaan namin sila, pinaliligo. Kagaya mamaya, tanghali, alas 12, maliligo na naman sila. Yan. Sige, like and share, share and share. God bless us all. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, sa senior citizen, person with disability at stroke nose, 6 years. Bye. Thank you for watching. God bless us all.